Guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito, Lord, sana po pagkalooban niyo kami magandang araw ngayon. At ang pinya ko ay one hundred pieces, isang pakwan. Kaya sana, Lord, makawa, makabawi po ako. Wala na po akong puhunan. Lord, please. Ah, sana pagkalooban kami ng panahon ngayon, linggo ngayon. Sana po ay maka-, makaubos ako. Lord, pagpalain mo po sana ako at bawat sa sana sa akin. Kaya let's go. Good morning sa inyo mga buddy. Good morning. At kung bago pa lang sa channel ko, alam niyo na gagawin. At mapada sa screen nyo, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like na rin mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. At Facebook page natin, Dongfi. Let's go mga buddy. Good morning. Yan, pakwan natin mga buddy. Isa, pinya. Yan. Hindi ko na kinalat kasi nga, baka um-, bigla na umulan, mababasa. Ayan. one hundred pieces yan mga buddy. Kaya let's go to the league. Good morning lahat sa inyo. Good morning. At sa mga hindi pa subscriber, at sa mga subscriber ko, good morning sa inyo lahat. Sana pagpalain tayo ng isang magandang araw ngayon. Kaya let's go. Ah, sir. Ang buhay na mano ko si sir.
Wala ka sa libo.
Yan, palitan mo. Yan. five, six, seven, eight, nine, ten. Thank you, sir. Yes, buenas mga buddy. Good morning.
Good morning sa mga buwang. Udto na taro.
Ah.
Good morning. Kaya, buwang ka ba? Epekto. Epekto na sa may kaon. Yatay na.
Buenas, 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 buenas.
La, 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 la.
Guys, uh, ito. Tanghali na. Ang oras natin ngayon ay alas dos. Ayan. Ang pakwan ko'y bulok. Yan. Kaya hindi ko na nabiyak. Dapat yan, ubos na. Ang pinya ko, yan. Yung one hundred pieces ko, ayan. Hmm. Ayan yung balat natin. Yan, sana mga buddy, makaubos tayo ngayon. At magandang uh, araw, hindi man lang umulan. Pinagkalooban tayo ng magandang araw ngayon. Sana tuloy-tuloy. Yan. Let's go. Hindi ako nakapag-video kanina. Kasi nga, panay balat ako mga buddy. Kahit pa paano, buminta-binta na maganda. Kaya let's go. Ay, ito, isang kupal. Oh. Maupo. Pogi yan. Oh. Pogi, tapon yan.